Hello po sir, 6 years na ako sa abroad. Hindi ko matandaan kung may number na ako sa Pag-ibig. Gusto ko po mag-register sa MP2. Paano po kumuha? Salamat, God bless. Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel, OFW Nonoy. Bale, sunod ko pong i-share na video mga kabayan is kung paano kumuha ng Pag-ibig ID number online. And sa mga kababayan po natin nasa abroad at wala pa pong Pag-ibig number, pwede po tayo kumuha online sa website ng Pag-ibig. Ayan, para masagot na rin po natin yung katanungan ni ma'am. Hello po sir, 6 years na ako sa abroad, hindi ko matandaan kung may number na ako sa Pag-ibig. Gusto ko po mag-register sa MP2. Paano po kumuha? Salamat at God bless. Ayan, yung tungkol naman po sa MP2, yung isa pong programa ng ng Pag-ibig. Kasi yung MP1, yung contribution po natin. Tapos itong MP2, nag-iipon po tayo dyan at makakuha po tayo ng dividendo every year. Depende po sa shares ng Pag-ibig. Kikwentahin po yan every year eh. Yan, maganda rin po yan mga kabayan, MP2 na makapag-register po kayo. Makakapag-saves po kayo dyan. Parang ano po ito ng SSS, yung WISP. Ayun mga kabayan, bago po kayo mag-register online or kumuha ng number sa Pag-ibig Online, i-ready nyo na po yung mga details nyo para tuloy-tuloy na po yung pag-input nyo ng data. Personal info, contact at email address, yan, mga importante po lahat yan. Father's at mother's name. Tapos sa OFW category po, employer name, employer address, at saka, andun, makikita nyo yung sa work details mamaya. Siguraduhin nyo lang tama lahat ng details nyo mga kabayan. Okay, simulan na po natin.
Yan, punta lang po tayong Google. I-type nyo lang po dyan, Pag-ibig. Click nyo yung Pag-ibig. Ayan, nasa unahan, Pagibig Fund. Check nyo yung box na yan, tapos proceed. Refresh nyo lang yung page pag ayaw. Ayan, tapos check nyo ulit yung box na yan. Proceed po ulit. Pag nandyan po sa e-services, click nyo yung membership e-registration. Ayan, lalabas po yung membership registration. Lagay nyo lang yung full name nyo dyan, birth date. Tapos itong image code lalagay po natin dyan. Lagyan ko lang ng details. Ayan, nalagyan ko lang ng pangalan. Tapos click nyo yung calendar na yan para sa birthday. Click nyo yung year. May araw po dyan. Ayan, click nyo yung araw para ma-forward nyo or next.
Tapos dito naman yung buwan sa kabila. Click nyo na yung okay. Tapos yung araw ng birthday nyo. Dito naman, ayan, birthday. Tapos ito po yung image code. Pag hindi nyo po mabasa yan, pwede nyo po yan i-retry. Try another code. Click nyo lang yan. Lagay nyo na yung code dyan. Tapos submit. Ayan, pag may Pag-ibig number na po kayo, yan po yung lalabas, tapos hindi nyo natandaan. Ayan po, the information you have entered already exists. Pero pag wala naman na, tutuloy na kayo sa online membership registration. Ayan, marami pong page dyan. Personal info pa to. Check nyo yung box na yan. Tapos lagay nyo na yung father's name at mother's name nyo. Mother's name sa pangalan sa pagkadalaga po ilalagay dyan. Lagyan ko lang ng details. Tapos click nyo yung next. Ayan, other info po ulit. Birthplace at birthday. Click nyo po yan, yung click to get place of birth. Select a region. Select nyo na po kung saan region po kayo. Tapos select a province. Tapos municipality. Tapos click nyo na yung okay. Dito naman po tayo sa marital status. Click nyo po yan. Tapos married. Lalabas na po dyan. Lagay nyo na yung pangalan ng asawa nyo kung married po kayo. Tapos dito, sa kabila naman. Kahit hindi nyo na po lagyan lahat yan, yung may asterisk lang. Yan, sex. Yan, pag okay na, click nyo na yung next. Sunod naman po yung address, yan. Ilalagay nyo lang po dyan yung street sa barangay. Kasi yung municipality, yan, hindi nyo po maitatype yan. Ganito po gagawin nyo. Punta kayo sa kabila dito sa gilid. Sa zip code. Get zip code. Tapos click nyo po ulit yan. Select a region. Ayan, yan sa NCR po kami. Tapos select a province. Syempre, lalabas po dyan yung kung saan city po kayo. Tapos barangay. Click nyo lang yung okay. Ayan, Malabon City, lumabas na po dyan yung municipality. Tapos ito na yung zip code. Tapos scroll nyo lang. Click nyo yan. Check if same as above. Scroll nyo po ulit. Tapos preferred mailing address. Ito, present home address. Pag okay na, click nyo ulit yung next. Sunod naman contact. Email po yan at contact number. Email address. Click nyo po ito, yung enter email address sa gilid. Lagay nyo na yung tamang email address nyo po dyan. Siguraduhin nyo pong tama yung details nyo. Confirm nyo lang, tapos click nyo na yung okay. Tapos mobile number, dito po tayo sa cellphone.
Ayan, plus 63 sa cellphone. Tapos lagay nyo na yung kasunod na apat, yung for example 0939. Tapos yung natitira dito na sa kabila, ayan. Ganyan lang po yung format, sundin nyo lang. Pag okay na, click nyo na yung next. Punta naman po tayo dito sa heirs. Beneficiary po yan. Mag-add po kayo ng beneficiary. Click nyo yan, add heirs. Saglit, maliit kasi dito sa CP. Click nyo po yan. Yan, lagay nyo na po yung details ng add beneficiary nyo. Yung relationship, birthday, at saka full name. Lagyan ko lang. Pag okay na, click nyo na yung save. Pwede po kayo mag-add ulit dyan, pero sa susunod na lang gawin natin yung video na yon. Yan. Tapos click nyo na yung next. Dito na po sa category. Ayan, select category. Click nyo po yung drop down na yan. May lalabas po dyan ng mga category. Dito po tayo sa mga OFW, dito po lalabas yan. Ayan. Employed, private, government. Dito po tayo sa overseas Filipino worker. Tapos lalagay nyo na po dyan yung details ng employer nyo or company. Ayan, for example, yan, Abdullah. Pangalan ng employer po yan. Tapos kung kailan po kayo nag-start, saka anong taon, contractual, occupation, kiklik nyo po ito. Get occupation. Tapos scroll nyo na. Ayan, pili lang po kayo dyan, sample. Kahit ano po dyan, basta na-related po sa work nyo. Tapos click nyo na yung okay. Ayan, sa mga kabayan natin, housekeeping po yun. Tapos land-based. Ayan, check nyo yan kung land-based or sea-based po kayo. Tapos sahod natin, basic salary, lagyan nyo lang po dyan. Tapos kung may allowance din. Ayan pala, country. Ito yung sa basic salary. Ayan, sample lang po yan. Lalabas dyan yung total. Tapos, employer natin, country po ulit yan. Click nyo yung please select country. Tapos, dito sa city na lang natin lagay. Huwag nyo nang lagyan yung iba po dyan. Okay lang yan. Click nyo na yung next. Ayan, dito naman po tayo sa employment details. Click nyo tong add employment details. Lagay nyo na po yung pangalan ng employer nyo or company po ulit. Tapos kung anong buwan po kayo nag-start at taon. Tapos lagay nyo na dyan kung, ayan, kung present, kung nag-work pa rin po kayo dyan. Kung hindi naman, lagay nyo yung buwan dyan. Tapos, next nyo na.
Yan, kasunod na po niyan yung submission ng registration. Bago nyo po yan isubmit, siguraduhin nyo pong i-check muna kung may mali kayong details. Yan, double check nyo po. Yan, pero pag okay na, balik kayo sa summary. Click nyo na yan, submit registration. So, ayan. Successful registration page na. Okay na po. Andyan po yung registration tracking number. I-save nyo po yan or screenshot. Makaka-receive din po kayo ng SMS or text sa number nyo po. After 2 days, mag-re-register na po tayo sa virtual Pagibig para makagawa ng account online. Ayan, gawin lang po mga kabayan kung paano mag-register online sa Pag-ibig.
Ayun kabayan, maraming salamat. Sana sagot ko yung katanungan mo. Abangan nyo po yung mga susunod pang video tungkol po sa Pag-ibig, yung magki-create po tayo ng virtual Pagibig account para makita po natin yung hulog natin at makapagbayad po tayo online. Ayun, Pagibig payment contribution online, gagawan po rin na natin. At saka yung katanungan ni ma'am sa MP2 kung paano po mag-register. Ayan, pakipollow na lang po ako sa aking YouTube channel at Facebook page, OFW Nonoy, kung meron po kayong mga katanungan mga kabayan. Maraming salamat.